Good morning mga nyor. Ayan, nandito tayo ngayon para maghintay sa mga kasama sa rides mamaya. Pero ewan ko kung makapunta sila. Kung hindi sila makapunta, kami na lang nito. So, yung kasama natin na isa nandun pa. Nagpa ano, pasali ng ano. Nandito kasi kami sa Shell. Yan guys, so maya maya guys, kita-kits. Bye bye.
One eternity later. Two thousand years later.
Good morning mga nyor. Nandito na kami ngayon sa BEMWA Farm. Pwede kayong bumili dito ng ano, mga gulay. Tsaka mura lang mga gulay dito. Yung mga lettuce. Guys, so laki ng farm nila dito guys.
Cucumber? Ay, wala. Lettuce na na. Ay, dili oy. Wala kalami oy. Mao gud ako ganahan. Mao gud ako ganahan sa kanang salad oh.
Ayan. Laki ng farm nila dito. Ayan, nagkakasiyahan sila dyan, oh. Dami pumupunta dito mga nyor. Yan mga nyor. Uh, pwede rin kayo magpa-picture sa kabayo dyan. Yan, sobrang laki ng farm nila dito mga nyor. Yan, ang ganda, oh. Ito pala yung BEMWA. Uh, ano, uh, daming dumadayo. Yan yung mga tao. Oh. Punta tayo dito mga nyor. Kung ano ang meron dito. Hmm. Ayan mga nyor. Ang ganda ng view dito mga nyor. Oh. Overview. Ayan. Hmm. Medyo konti lang yung bumisita ngayon. Sig- siguro kasi maaga pa. Pero maya-maya siguro mas dadami pa ito or siguro sa pandemic din. Mga nyor. So pababa na tayo ulit. Ayan. Hi miss. Taga saan ka po? Yan. Mga bulaklak. Magaganda rin yung mga bulaklak nila dito mga nyor. Ayan. Ayan, pauwi na kami mga nyor. Yung ano nila. Pwede kaya, pwede kayo makabili dito. Ayan. Dito nyor. Mga kak cactus ba tawag ito? Ayan. Ayan. Diba maganda dito nyor? Hmm.